Hi guys! Welcome to our vlog. Today is December 26, 4 p.m. Punta kami ni Mama sa Richmond Center. Makikitingin kami sa Boxing Day. December 26 yan eh. Iniwanan namin si Harold kay Hailey. Sasaglit kami sa mall. Paparanas ko kay Mama ang Boxing Day. Okay, see you guys later. Magko-commute lang kami guys. SkyTrain ulit. Parang dalawang stops lang ang Richmond Center. Madilim na naman, no? Pero alas 4 pa lang. Sana hindi magmuryot si Hailey. At iniwanan namin kay Harold. Guys, nandito na kami sa Richmond Center. Ang daming tao sa SkyTrain, oh. Sabay-sabay nagbabaan. Sa last station kasi, ito na yung mall. Richmond Center. Tingin-tingin kami. Nasa H&M kami, guys. Parang ganitong yung nakikita ko sa Facebook na color of the year. May pagka-green something. Parang lumot style. 46.99. 37. Tingin tayo sa iba. Nandito kami sa kids section, guys. Ang cute ng mga damit. Para kay Hailey. Ayan, oh. Yan yung cute na cute ako dito, oh. May maliit pa kaya, ma? Mas maliit pa dyan? Mas maliit pa. Ayun sa likod. Tingnan mo sa likod, ma. Pinakalikod. Tingnan mo kung ilang months yon. Yan. Tingnan mo nga yan. Pang ilang months yan. Kunin mo yan. Tingnan mo. Pang ilang months?
100 yan.
$20.
4 to 6.
6 to 8 ba yan? Ano? 4 to 6 na?
4 to 6.
Kasya na kaya yan sa kanya? Kasya kaya yan?
Kasya sa kanya. Malaki pa nga.
Ha? Pero pwede na niya suotin sa New Year.
Malaki pa. Oo. Pero oo. Pero malaki pa sa kanya.
Malaki pa?
Pero tama na.
Tama na yan. Kunin mo nga. Hawakan mo nga lang yan, ma. Tingin tayo.
Ano?
Hawakan mo. Tingnan ko kung...
Hawakan lang.
<laughs> Hawakan mo lang. <laughs> Hawakan mo lang. Tingnan natin kung mabibili natin. Ayan, oh. Cute. Ito, 3-piece, mama. Ayan, oh. Medyo kakulay din, oh.
Ay, parang ano to eh.
Ayan, oh.
Parang knitted na tela.
3-piece.
Warm din to eh.
Pero maganda yung dress.
Warm.
O, ito, 299 lang, oh. Mga socks. Ayan, ayan yung binili ni ano, oh. Yung socks ni ano yan, oh, ni Hailey. Ayan, oh.
Oh, wag, ang dami na ng sak na. Huwag mo nang ano.
Oo nga, ang dami niyang socks.
Huwag mo nang ano.
Hindi na kailangan.
Hindi pa naman siya umaalis na ano.
Sa bahay lang.
Ay, ito palang mga nakasale. Matingin ka nga dyan, oh. Ayun, cute nito, oh. Santa dress, 60% off, oh. Ayan ang mga red. Ang gaganda sana.
Yun na yun, oh, yung tela nung kay Hailey, oh.
Oh, oo nga. Tingnan mo nga. Ito yung kay Hailey, oh. Cute. Uy, magkano? $9 na lang? Ang cute naman yan. Sale na din pala eh.
Bestida din.
Oh, ito yung damit ni Hailey, oh. Ay, hindi. Para lang.
Oh, yan na yan, yan na yan.
Ito na yon.
Oo, malaki-laki lang.
Na maliit lang.
Maliit lang yan.
Oh, cute.
Yan na yun.
Ito na yun. Yung sinuot niya.
Yan na yan, that's it.
May malaki din.
Yan na yun.
Ano.
Yan na yung tela.
Ang cute sana to, oh. Santa outfit. Nakasale na.
Ang dami ng pambata.
Ay na, matyaga ka lang dito magtingin.
Matyaga ka lang magtingin.
Ang dami mo mabibili. Ayan, oh.
Ito na yata, oh.
Same, same. Ayan, sinale na nila, oh.
Ano na.
Dami dito, eh, oh. Mga pang teens naman to. Tapos mga shoes. Ay, ito meron pa dito. Ano ba to? Pang teenager? 25% off eh, everything. Hindi naman magsusuot si mama ng ganito. Ito yung mga ganito kay Gracie na, no? Mga ganyang pang ano na siya.
Oh, malaki, maliit pa yan.
Ay, maliit, maliit na. <laughs> Maliit na.
Maliit pa yan.
Yeah.
Malaki na yan.
Doon ng mga red stuff. Naka-sale din sila doon. Dito kami guys sa Zara. Tingin naman kami ng para kay mama. Ito. Ah, 19? Ay. Di ko bet. Naka 25% all items sa H&M eh. Dito din parang may mga ganong price. 25. Gusto ko tanggalin jacket ko. Init na init ako. 59. Binalik namin guys yung t-shirt. Sobrang haba ng pila sa cashier. Yan. Nandun. Pati doon sa men's. Nag-check kami haba ng pila. I give up. Let's go. Dito kami sa La Vivienne Rose. Buy one, get one siya. Ang nakalagay lang 2 for 1. Same, same lang yung sa buy one, get one. Mga PJs.
Gantong color sana eh. 44.95. Dito tayo sa Uniqlo, guys. Check tayo. Ang daming tao. Tag to $20.
Pwede na.
Ayan. Extra small yan.
Oo.
Extra small ka lang ba?
Ako, ayoko mahirapan ng
O, diba? Pwede na. Nakasale yan eh. 19.90 oh. Tignan mo yung small na size muna.
parang ano siya eh.
Parang fleece nga. I wanna see the small. Okay, check this.
Parang planelang ano.
Yeah.
Ano to?
Small. Para ma-compare mo yung ano, size.
Pareho. Ano yan size niyan?
Tignan mo doon. Extra small. Yan, small yan. Mas maganda maluwag. Mas maganda yung ganyang loose, ma.
Oo, kasa.
Kaysa itong sobrang sikip na yata itong sakto, makasaktong-sakto, no?
Sikip. Pwede na to.
Yung small na gusto mo?
Pwede na. Sige.
Okay. Finally, pumayag na din. Oh, itiklop na natin yung isa at uli. Kasale eh. Nakasale guys tong shoulder bag. 19.90. Ang daming color. Hindi ako makapili. Pink, cream, yellow, green, black, beige. Black na naman. <laughs> Ano maganda, ma?
Hindi, off-white.
Black or white? Ayan siya. Pagsuot mo. Okay, maganda. At least, pwede magamit ni Harold. Either sa isa na kunin ko. Ayan. I think may Uniqlo app ako. Mag-self-check out tayo, guys. Let's see. Uniqlo app. Membership. Scan natin. 19. Nawe-weigh na niya. 19. Pakita mo ito, ma. Pakita mo to.
Ano yan?
Come here. Items. Pakita mo.
Ay, hindi ko maano.
So, guys. Nawe-weigh na niya at nalalaman na niya yung price. Okay. Next. Converse na.
Okay na?
Ganun na yun. Hold on. Dito kami guys sa Shoppers. Nakita ko tong 60% off nila sa Ferrero. Favorite namin ni Harold. Ayan o, from $11.99 naging $4.79. Ayan o, ang dami. Ang daming Ferrero yan o. Kuha lang kami ng dalawa. Mga panghimagas lang namin after dinner. Mabilis nga namin nauubos ni Harold yung Ferrero. Nag-aagawan pa kami. Ayan o, naka-sale. Clear out sale na nila. Kasi until March 2024 na lang yan eh. Oh, kaya sinesale na nila yung ang dami oh. Ang sarap ipang balikbayan box sana yan eh. Ayan mo, iba-iba. Kaso hindi ko gusto yung puti. Kasi parang coconut yan. Tapos dark yung isa. Mas gusto ko talaga yung original. Ayan. Kumuha na si mama ng dalawa. Dito kami sa food court, guys. Magmimerienda. Actually, dinner na natin to eh. 3NW. Tinanggal ko yung jacket ko. Sobrang naiinitan ako dito sa loob ng mall. Ayan. Nakain namin. Burger, fries, root beer, tapos juice kay mama. Ayaw niya mag-soft drink. Ang daming tao sa mall. Ang daming nagbaboxing sale. Uwi na kami after. Baka hinahanap na ako ni Hailey eh. Dito ko na i-end yung vlog. Okay? See you guys on our next vlog. Thank you for watching. Bye!